Kung matagal ka nang nanonood ng mga anime, malamang isa ka rin sa mga Filipino anime fan na tumambay sa channel ng Studio twenty-three para manood ng mga Tagalog dub anime. Kumusta sa inyo mga otaku weebs and normies? Kedz here. In this video, ating pag-uusapan ng isang free T V channel na minsang umere sa lahat ng mga telebisyon dito sa Pilipinas. At ating balikan ang mga nostalgia ng mga ilang anime na minsang ipinalabas sa Studio twenty-three. Pero bago natin pag-usapan ang video na yan, roll the intro. Ang Studio twenty-three ay isang sub-channel na pagmamayari ng A B S C B N Network. Una itong na-launch sa lahat ng mga free T V sa buong Pilipinas noong October twelve, nineteen ninety-six. At pagkakatanda ko sa channel ng Studio twenty-three, eh dito ako una nakapanood ng mga eighties to nineties Filipino movies. Yung mga kilalang action, horror and comedy movie na majority e pinoproduce ng Star Cinema e pinapalabas dito sa Studios twenty-three. Kung may cable kayo dati at alam nyo yung channel na Cinema One, halos lahat ng Tagalog movies dun pinapalabas sa Studio twenty-three tuwing hapon. Bago pa na-launch ang T V five noong two thousand eight, sa Studio twenty-three dito ko unang nakapag-marathon ng anime. Around two thousand four or two thousand five kung hindi ako nagkakamali. Ito yung time na una ako nakapanood ng Tagalog dub version ng Naruto sa Studio twenty-three at continuous ang episode. At wag ka, every weekends, Saturday and Sunday, ipinapalabas nila yung Naruto ng Tagalog dub from one P M to five P M. Continuous episode na halos walang commercial. Ito yung time na nahumaling ako sa anime series na Naruto and literal na nangarap na maging ninja ng Konoha. Sa mga Filipino anime fan na hindi nagkaroon ng cable T V, isa na marahil ang Studio twenty-three sa mga pinupuntahang channel para makanood ng Tagalog anime. Majority ng mga ilang Tagalog dub anime na pinapalabas sa A B S C B N Channel two noon e merong replay broadcast sa Studio twenty-three. Aside sa anime, ang dami rin nilang American cartoons na ipinapalabas dito. Isa na rin yon yung pinaka-favorite ko, yung Justice League and Batman Beyond. Naalala mo ba yung time na nag-aaral ka noon? Then kapag Sabado at Linggo, instead na lumabas para makipaglaro ng Pogs at Tex, mas pipiliin mo na lang na magstay sa loob ng bahay, buksan ng T V at manood ng anime. Tandang-tanda ko noon, from grade six to first year high school, ito yung time na una kong napanood ng Tagalog dub ang School Rumble, Soul Eater, Maho Sensei Negima, Eureka seven at Martian Awaken Romance. At ito rin yung mga time na nag-start akong mahumaling manood ng mga anime na related sa school life. Malamang dahil na rin sa impluwensya ng School Rumble at sa sobrang addict ko sa anime series na School Rumble, pinanood ko ulit ito ng online ng Japanese version and binasa online yung manga. At hindi pa yun doon nagtatapos, bumili pa ako ng physical copy ng Japanese manga. At literal din sa time na yon, lahat ng baon kong pera, inipon ko para makabili ng Otaku Zine na meron sa pinakamalapit na national bookstore na meron sa amin. Which is unfortunately, hindi ko na alam kung saan ko na nailagay.
Anyways, masaya ako to be honest na isa ako sa mga ilang Filipino anime fan na minsan tumambay sa channel ng Studio twenty-three para manood ng anime. Kahit nga prime time, nagpapalabas pa rin sila ng anime. Kung di ako nagkakamali, Blood Plus, Gallery Fake, and Rurouni Kenshin ang pinapalabas nila. But syempre, dahil nga prime time slot yon, malamang nanay at tatay mo ang kalaban mo sa remote para sila ay manood ng balita, habang ikaw iiyak at magtatampo na lang kasi di ka makapanood ng anime. January seventeen, two thousand fourteen, ang petsa na kung saan tuluyan ang tumigil sa pag-broadcast ang Studio twenty-three. At nawala na rin syempre ang mga Tagalog dub anime. Nakakalungkot in a way kasi syempre lumaki tayo sa panonood ng mga Tagalog dub anime tapos biglang nawala. Saan ka ngayon manonood? Either sa G M A or A B S C B N na ang daming kinakat na scenes at ang dami ring commercials. Nung nawala yung Studio twenty-three, talagang umaasa ako na yung pumalit na channel eh sana nagpalabas din kahit pakonti-konti lang na Tagalog dub anime. Kaya lang puro sports related yung mga binobroadcast nila nung pinalitan na yung Studio twenty-three. Kaya it turns out, I have no choice kundi umalis ng bahay, tumambay sa com shop at doon manood ng anime online habang nagagalit yung mga naglalaro ng Dota, resulta ng mabagal na internet. Ikaw, para sa'yo, ano ang pinaka-favorite anime na napanood mo dati sa Studio twenty-three? Thanks for watching.